Hindi ko sasaktan sarili ko para lang sa ikakam ko. Gets nyo? Parang anong point para gagawin ko ba yun ng bo...
Inalmahan ng Kapuso aktres na si Herlene Budol ang akusasyong natatanggap na sinadya raw niya ang pagkadapa sa naganap na GMA Gala kung saan nag-viral online ang ilang videong kuha sa kanyang pagkadapa. Sa videong ibinahagi ni Herlene, mapapanood ang buong kaganapan simula ng pagpaplano ng kanyang damit at pagsusukat sa kanya, hanggang sa di inaasahang pagkadapa niya sa entablado habang siya ay rumarampa. Mapapanood din sa naturang video ang pagtulong sa kanya ng aktres na si Barbie Forteza na inalalayan siyang makatayo at maririnig din ang hiyawan ng mga naroon sa panahong tumindig siya upang rumampa ulit. Pagbabahagi ni Herlene na nakuha naman nila ang nais nilang atake sa kanyang damit na mala mermaid. Sa kabila ng pagkadapa, masasabi raw niyang the best ang experience niya sa gala at sobrang nag-enjoy siya. Hindi rin pinalampas ni Herlene ang pagkakataon na masagot ang akusasyon ng ilang netizens na sinadya lamang raw niya ang madapa upang makakuha ng eksena sa pagtitipon at magpapansin. Paglilinaw ni Herlene na hindi niya sasaktan ang kanyang sarili at walang rason para gawin niya ito. At para sa kaalaman ng lahat ay nagkasugat-sugat siya sa kanyang pagkadapa at ipinakita pa niya ang namamaga niyang tuhod. Sa comment section ng naturang post ni Herlene, nagpaabot ng mensahe para sa kanya ang dati niyang manager na si Wilbert Tolentino. Ayon sa kanyang komento ay nangyayari talaga ang aksidente kahit nasa mga Hollywood stars. Hindi rin daw mapapasaya ni Herlene ang lahat ng tao para sabihin ng ilan na gumagawa lamang siya ng eksena. Ang mahalaga sa pangalawang pagrampa ay napanindigan niya ang kanyang damit. Buong komento ni Wilbert Tolentino, "Mima, accident always happened even mga Hollywood star. Hindi natin ma-please mga tao para sabihin papampam or nag-eksena either OE. Pero cute yung second time around at talagang jinustify mo yung masterpiece na nag-iisang Leo Almodal." Mapapansin rin sa comment section ang pagpapasalamat ni Herlene kay Barbie na hindi nag-atubiling tumakbo kahit na nakasuot rin ito ng mahabang gown para tulungan siya. Samantala, napakomento ang ilang netizens sa pagpalag ni Herlene sa pambabatikos na natanggap. Saad ng ilan sa nagkomento, "Ito hinihintay ko ilabas yung buong video. Kasi kilala kita, Herlene Hipon Budol eh. Alam ko sa bawat bagsak mo, di mo hahayaan na ganun lang, babangon ka at babawi. Still proud of you and respeto pa din." Dito mo talaga makikita ang kabutihan ng pagkatao ni Miss Barbie Forteza. Ang bigat din ng gown niya eh, pero nakatakbo talaga siya para tumulong kay Bibi Herlene Hipon Budol. Buti naman at ligtas ka sa mas matinding disgrasya. How I wish next time be maging mas prepared ka bago irampa ang serpentina gown. Lakas talaga maka-aksidente ng mga ganong style ng gowns eh.